Hi mga farmers! Welcome back to my channel, Thessalonica Farm. Ang gaganda ng mga white kelso. Ganda! Ayan, lalaki. Hi mga farmers! And for today's video, so magta-transfer tayo ng mga brood cocks ng mga pure breed white kelso dito sa aking new area. So nagpagawa ko ng new area dito kasama yung mga inahin ng mga manok at uh, maglalagay ngayon tayo ng um, limang pirasong pure breed na brood cock na um, white kelso ng mga palahi natin. So kung makita ninyo, naglagay na tayo ng mga tipi dito, bagong lagay yan. So i-assemble at papakita ko sa inyo mamaya kung paano um, ginagawa yung ganitong klaseng tipi. Tapos later, ipapakita ko rin sa inyo yung paglipat ng ating mga pure breed na white kelso dito sa area natin. So halika kayo mga farmers, samahan niyo ko. So dito, meron tayong mga stock na tipi dito. So ito yung binili ko, ayan, pakita mo. Ito yung binili natin ng mga tipi last time sa Manila na tinracking natin. So, cement type na to, parang um, semento na yung forma niya, tapos parang yero na yung style niya. So, yan yung gagamitin natin dito na tipi sa ating um, ginagawang uh, manukan. So, halika kayo at ilipat na natin.
Oh, sir. Kinso na dito.
So, yan. Dito, meron din akong area sa kabila. So, itong tipi na to, itatayo dun sa kabila. Tapos, ililipat kasi natin yung mga um, white kelso dito sa kabilang area. So, makita nyo dito, yan, pakita mo yan. Andyan yung ating um, flying pen, kung saan andyan din yung mga, mga manok natin na binibreed. So, papakita ko naman sa inyo dito sa kabila, nandito naman yung ating um, paglilipatan. May isa pang akong area dito. So, dito yung dito na yung ating bagong area na dinedevelop. Kung mapapansin ninyo, ayan, nililinis na siya dito banda. Tapos dito, nakapagtayo na rin tayo ng magiging free range area net natin. So, yan. Dito ilalagay yung mga inahin, tsaka yung mga palaking sisiw. So, dito ko sila i-free range at makita ninyo may mga puno pa para hindi din sobrang init. So, yan. Tapos, mamaya, papakita ko sa inyo sa loob na meron din silang um, hapuan or tulugan dun sa bandang dulo na konektado dito sa ating free range area. Para minsan, pag umuulan, may masisilungan sila na ginawan ko sila ng kulungan doon na may bubong. So, halika kayo at pasok tayo.
Yan. So, ito yung kanina na kinuha natin na A T P. Ayan. So, ganito yung ano. Matibay ito. Matibay yung ganitong klase. Tapos, ganito siya itsura niya kapag ka, kapag ka binuo. Ayan. Ganyan siya, oh. So, maglalagay lang tayo ng ilang piraso dito tandang ng mga white kelso. Ayan. So, sunod kayo sa akin. Pakita ko sa inyo yung dulo banda. So, di ba maganda? Hindi makakawala yung manok kahit lumipad kasi yung taas, meron ding net.
Meron.
So, yan. Dito may makikita tayo dito ng mga manok na. Ayan. Kita ba? So, pakita mo yung mga manok dyan. Yan. Naka-free range na yan. Mga inahin natin na yan. Oh, halo na yan. May mga white kelso. Tapos, meron din yung mga golden boy sweater na mga inahin. Ayan. So, three to five months up. So, pini-free range na natin sila. Marami pa tayo dito nilagay. So, ayan. So, pasok tayo dito para mas mapakita ko sa inyo yung itsura. Ayan. So, ito yung sinasabi ko sa inyo na um, pinagawa natin parang tulugan nila. So, once na gusto nila ng free range, tingnan nyo, dito tayo. Pag gusto nyo ng free range sila, dito sila tatakbo. Ayan, hanggang doon sa unahan. Tapos, nakasegregate yan, depende sa um, laki at months ng manok. Tapos, once na naman na naulan or gusto nila sumilong, so meron silang um, pagtutulugan dyan or pagsisilungan. May hagdan dyan. So, pakita ko sa inyo dito. Mm, ito. Ilang ano lang to, mga one, two, magto two months siguro, mga wala, one and a half months siguro. Ayan. Oo. Mga ano to, full, mga white kelso yan. Okay. So, dito, yan, dito, dito yung mga ganong kalalaki. Ayan, makita ninyo, ito. Yan yung mga ganyan, nakahiwalay yung mga ganyang kalalaki sa kabila. So, dito naman sa kabila, medyo mas malalaki na. Yan, ang dami yan. Hanggang doon. Ayan, pakita nyo. Ayan. Hanggang doon, pa sa taas, yun, hanggang doon sila, naglilibot. Tapos, meron din doon sa may um, silungan. Ayan, marami ring mga, mga manok dyan. Yan. Doon sila naglalagi at may mga wing band na yung iba. So, yung ibang mga white kelso, ililipat natin at itatransfer din natin dito. So, mamaya, um, magvi-video ako ng pag-transfer natin ng mga manok. So, ayan, nandito tayo sa ating uh, isang area ulit. Ito naman yung nandito sa likod ng tindahan natin ng Thessalonica Farm Store. So, ito na vlog ko to last time. So, nandito nakalagay yung mga broodcock natin na kukuhanin at ililipat. So, hintayin lang natin sila sa dam tsaka si Teng para tulungan tayong kumuha ng mga um, tandang dito sa ating area para ilipat dun sa kabila. So, hintayin lang natin sila. Ayan, bubuksan na po ni Ting ang ating mahiwagang manukan.
Okay.
Mag-hi ka naman! Lagi kang mag-hi para mataas sa views. Ayan, so pasok tayo dito. Nakita ninyo ngayon, sobrang dami na nating mga white kelso na na-produce. Lalo na may mga eggs na naman tayo na nakukuha galing sa mga pure breed na pullets, na nag, mga, sa mga hens natin na nagle-lay na ng eggs ng mga pure breed white kelso. So parami na ng parami yung ating production ng white kelso dito. So ito, ayan, mga, mga, pakita ko na rin din saglit sa inyo. So ayan yung mga ariko puti. Yung mga five K sweater, ayan, may mga golden boy sweater. Ayan, kompleto yan. So may mga crossbreed rin tayo dito, mga white kelso na naka-crossbreed sa battle cross. So, mga, kaya ang dami na nating mga inahin dito na nagbibigay sa atin ng mga itlog para sa ang pagdami ng ating mga manok. So, tara. So, ito mga ka-farmers, um, sinama na rin natin yung mga pullets na mga inahin. Ayan. So, ita-transfer din natin yan doon sa kabilang area para um, tuloy-tuloy yung production natin ng mga white kelso at isang, isang ano na sila doon, area na doon yung mga manok. So, yan, dumating na yung multicab. Doon galing sa may tindahan natin. Yan. Tapos, ibababa na yung mga manok natin na iti-transfer. Cable tie.
Bultay do.
Yan. Ganda. Ang ganda nyo.
Oh, kusga na.
So, eto na. We're here na. Super busy for today's video. So, dahil nag-transfer kami, kaya medyo, alam mo na, madaming trabaho. So, here na ang aming mga tipi na nilagay. Ayan, so dito tayo sa bandang dulo kasi may natapos na tayo dito na tipi na ano na siya, na-assemble na. So, dito sa area na dinadaanan ko, dito nilalagay yung mga tandang. Tapos dun sa kabila, nandun yung mga free range na mga manok.
Pasag bara ng bro. Kita na eh.
Tsaka ayan o, doon sa kabila.
Lagi ah.
Yan. So, ito, papakita ko sa inyo. Ayan. Ginagawa yung tipi. So, ang tawag sa tipi na to ay fiber cement tipi. So, ganyan yung kanyang itsura. So, pakita ko na rin sa inyo kung paano assemble. So, ginag pwede kayong gumamit ng kahoy. Pwede din kayong gumamit ng P V C or tubo. So, gumamit kami ng P V C dito na tubo para hindi na siya masira kasi plastic yan. Ayan, hindi naman nabubulok na yan. Tapos, um, Ang nilagay nilakan lang namin siya ng, ano to yan?
Cable tie.
Cable tie. Yan, para lock na lock siya. Yan. So, ba't may pasobra? Kasi doon nahahapo yung manok. Diyan na tungtong. Yan. Tapos, ayun yung tie, yung tali ng manok. Ayan, dito lang natin nilagay. So, para sakto lang siya pag sisilong, tapos paghahapo, saktong-sakto lang. So, yung ganun lang kabilis i-assemble. Ganun lang siyang kabilis. Hindi na matatang, maano. Oh, hindi na, matibay na yan, no? Ganyan na siya. Yan. So, ito yung isang unang tandang. So, ito una nating brood tag, brood cock. Tali na natin at matesting na siya dito sa ating T P, cement, fiber cement. Yan. So, magand... Uy, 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 uy. Yan. So, yan. So, yan mga farmers, nakaporma na yung mga um, broodcocks natin na pad, papuntang broodcocks. Ayan, ayan, dyan na lang muna natin nilagay yung mga tipis. At ito pa yung isa. Ayan. So, um, unti-unti natin ulit buuin yung ating new area dito. Kasama itong mga to, ayan, mga pullets natin. So, unti-unti rin niya malilinis kasi kaka, um, lipat lang din namin dito. <coughs> So, kaka, ano lang namin. <coughs> Ba, kakatawag dito, kakaputol-putol ng mga puno-puno, yung mga marurumi yan. Kaya hindi pa naman agad sa super linis. Pero pag day, uh, days um, goes by, um, gaganda rin po yan at magiging malinis yung area dito. So, ito mga farmers, so nailipat na natin yung mga um, brood, broodcocks natin dito na nakatali na sa kanila-kanilang mga tipi. Ayan, na, naiayos na rin natin yung mga tipi nila. At di, papakawalan naman din natin itong mga pullets natin dito na mga babae. So, para makapag, um, parami sila dito sa area natin. So, itong mga ito, kung lahat na nakikita nyo dito ay mga galing na sa palahi ko sa kay Sir Bibo Enriquez na White Kelso. So, lahat po na nakikita nyo dito mga white chickens ay pure breed White Kelso. So, yan. So, at hangga, yun na, mag-outro lang ako. So, so yan, pakawalan na natin yung mga um, inahin.
Pakawalan mo.
Ang sikip. Aw, ang sakit naman ng ano nito, parang. So, yan.
Naipit. Ay, naipit.
Smile ting.
Kaya ito, Ten.
Oh. Isolo no.
Yan, um, sa, dito sa pagpapakawala natin ng mga manok, manok dito. So, para rarami ng rarami yung ating mga white kelso. So, hindi naman tayo magkakaproblema sa kulungan kasi makita ninyo sa taas. Um, naka-safety din siya ng net. So, hindi siya makakalipad. At safe na safe yung mga manok natin dito. Ang gaganda ng mga white kelso. Ganda. Yeah. So, dito, mangingitlog. Oh! Mangingitlog sila dyan. Tapos, sa harvestin na lang natin yung kanilang mga uh, itlog. <laughs> Cute. Ah, ilang buwan to? Ilang buwan?
Ano yan? Mga one year. Mga one year.
So, so itong mga nakikita ninyong mga inahin, mga one, one year old up na to, naka-wing band na rin siya. May mga wing band na rin. So, mamaya after ko pakawalan lahat, ipapakita ko sa inyo yung itsura ng ating uh, mga white kelso na babae na isinama natin sa mga tandang.
Oh. Kanay masingsing. May green singsing.
Okay, last one. Ito, pakita ko sa inyo. Tingnan nyo kagandang tingnan. Puro puti. Ayan, pakita mo. Puro puti sila. Ang ganda. Wow.
Dito may ano ka.
So, ang dahilan kung bakit ko tinransfer yung ating mga um, inahin dito sa free range area, kasi nakita ninyo kanina sa battery cages sila nakakulong. So, yung um, dahilan is um, um, parang nanghihina yung katawan nila tsaka medyo hindi maganda yung pag-itlog. So, compared kapag naka free range sila dito sa ganitong klaseng ano, so nak nakakapag-exercise sila, ayan, nakakalakad, nakakapag self-hunt sila, nakakatuka sila ng mga pagkain.
Tapos, uh, malaya sila nakakagalaw, kaya um, mag- nagiging mas maganda yung kalusugan ng ating mga manok dito. So, kung mapapansin niyo, ang ganda-gandang tingnan kapag ka nandito sila sa free range area. So, compared kapag nasa battery cages sila, parang hindi sila makagalaw masyado. Tapos, nagkakaroon din ng problema yung pag-iitlog nila. Kaya siguro minsan yung iba, hindi masyadong mag- maraming mag-itlog, hindi madalas. So, ngayon, i-range na lang natin sila ulit para maging uh, maganda yung egg production natin sa mga White Kelso. So, yun mga ka-farmers. So, uh, mag-update ulit ako sa inyo sa mga susunod nating mga ginagawa dito sa ating farm. At kung nagustuhan niyo itong video na to, please like and subscribe sa aking YouTube channel. At i-click niyo na rin po yung notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng videos na upload ko dito sa aking YouTube channel. Ay mga farmers, thank you for watching and happy farming!